Sa panahon ngayon kung saan ang kasaysayan ay mababago lang ng isang tweet, post at iba pa sa pamamagitan ng social media, at ang mga totoong impormasyon ay natatabunan ng mga ingay na mga taong ito kung saan sila nakapanig sa politika, mahalagang balikan natin ang isa sa mga batas na may pinakamalaking epekto sa Pilipinas at kilalanin kung sino talaga ang dapat pasalamatan.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ito ang kwento kung paano naging totoo ang libreng edukasyon sa kolehiyo at ang senador na tahimik ngunit pursigidong nagpatupad nito. Bago pa man naging batas ang Republic Act Number ten thousand nine hundred thirty-one o R A one nine three one, na kilala rin bilang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, may isang senador na nakakita sa hirap ng mga estudyante at kanilang mga pamilya. Ang senador na iyon ay si Bam Aquino. Hindi lang siya basta nakisali, siya ang nanguna sa Senado. Noong Enero twenty-four, dalawang libo at labimpito, isinampa ni Aquino ang Senate Bill Number thirteen oh four at humarap sa Senado bilang pangunahing sponsor nito. Ibig sabihin, hindi lang siya basta pumirma sa batas, siya ang gumawa, nagtanggol, at nakipagnegosasyon sa bawat salita nito. Hinarap niya ang mga mahihirap na tanong mula sa kapwa niya senador, kasama na sina Ping Lacson, Ralph Recto, Dick Gordon at Leila de Lima, sinagot ang bawat pag-aalala ng malinaw at may determinasyon. Dahil sa kanyang pamumuno, napagtibay ang batas ng walang tutol sa Senado. Labing walong boto, walang tumutol, noong Marso trese, dalawang libo at labimpito. Hindi lang ito basta tagumpay sa proseso, ito ay kahusayan sa paggawa ng batas. May mga nagtatanong sa kanyang papel sa proseso ng bicameral, ang mahalagang bahagi kung saan pinagsasama ang bersyon ng Senado at Kongreso ng isang panukalang batas. Pero hindi nagsisinungaling ang mga tala. Noong Mayo twenty-two, dalawang libo at labimpito, opisyal na hinirang si Bam Aquino bilang isa sa apat na senador na kabilang sa Bicameral Conference Committee. Nakipagtulungan siya kina Senador Escudero, Gatchalian, at Recto para pag-isahin ang bersyon ng Senado, ang Senate Bill thirteen oh four, at ang katapat nito sa Kongreso, ang House Bill fifty-six thirty-three. Ito ang naging batas na kilala natin ngayon, ang Republic Act Number ten thousand nine hundred thirty-one. Ito ay inaprubahan ng Kongreso noong Mayo twenty-nine at ng Senado kinabukasan.
Pinirmahan ito ni Pangulong Rodrigo Duterte para maging ganap na batas noong Agosto tres, dalawang libo at labimpito na nagbukas ng libreng tuition at libreng miscellaneous fees para sa mga estudyante sa mga state university, local college at mga training center na sertipikado ng TESDA. Ang pamumuno ay kadalasang mas napapatunayan ng mga kasamahan at kahit pa kalaban, at hindi nagtimpi ang mga kasamahan ni Aquino. Hayagang sinabi ni Ping Lacson, bago pa man angkinin ng iba ang pagkilala, si Senador Bam Aquino ang pangunahing sumulat at nag-sponsor ng Free Tuition Bill na ngayon ay isang makasaysayang batas. Tinawag ni Senador Joel Villanueva si Aquino na isang napakahalagang kakampi sa pagpapasa ng batas. Sinabi ni Franklin Drilon na si Aquino ay naging instrumento sa pagsasakatuparan ng pangarap na libreng edukasyon sa kolehiyo. At kahit si Pangulong Duterte na kabilang sa ibang partido ay kinilala sa isang talumpati noong dalawang libo at labinsiyam. Sa totoo lang, tumulong siya sa paggawa ng batas. Ang kanilang mga salita ay hindi pambobola. Ito ay pagkilala sa kanyang pagsisikap na nakabatay sa mga tala ng lehislatura at hindi maikakailang resulta. May mga nagsasabi na maraming pangalan ang nakakabit sa bersyon ng batas sa Kongreso. Ngunit sa Senado, ang mahalaga ay hindi kung ilan ang pumirma, kundi kung sino ang nagdala nito. Ang pangunahing sponsor ang nagtataguyod ng batas, nagpapaliwanag ng layunin nito, nagre-rebisa, at sinisiguro na malalagpasan nito ang bawat balakid sa lehislatura. Kung walang sponsor, walang batas na uusad. Ang tunay na layunin ng R A ten thousand nine hundred thirty-one ay hindi tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa mga estudyante at kanilang mga pamilya. Ngayon, milyon-milyong kabataang Pilipino ang nakapagtapos ng walang utang mula sa tuition. Mas panatag na ang mga magulang, mas naabot na ang mga pangarap. Ngunit wala sana ito kung hindi dahil sa tiyaga ng isang taong handang gawin ang mahirap at madalas ay hindi napapansin na trabaho sa loob ng Senado. Kaya sa susunod na may magsabing hindi siya ang nagpatupad nito, huwag agad maniwala. Tingnan ang Senate Journal. Panoorin ang mga video ng interpellation. Basahin ang mga pirma sa batas. Dahil hindi lang ito basta pahayag, ito ay naitala sa kasaysayan.
At sa kasaysayang iyan, hindi lang basta nakisakay si Bam Aquino sa bus papunta sa tagumpay. Siya ang nagmaneho nito. Kung ang mga tanyag na senador, kinikilala ang kahusayan at tagumpay ng batas na ito, ikaw pa kaya? Kung hindi mo kinikilala ang kanyang kahusayan sa paggawa, pagdepensa, pagpaliwanag, at pagsagot sa harap ng kapwa senador para makumbinsi sila na pumirma para maging batas na ito, eh sino ang gusto mong bigyan na parangal sa hirap na kanyang ginawa? I-comment mo lang sa ibaba ang taong gusto mong parangalan tungkol sa batas na ito. Maraming salamat sa panonood at abangan ang susunod na bahagi ng bidyong ito.